Hi guys, good afternoon. Nandito na ako muna sa bahay ng uncle ko. Dumating yung aking pinsan na pinakapanganay ng anak ng aking uncle. Andito po siya mga guys.
Hello guys.
Yan. Hi. Si Lynette po.
Welcome.
Yan po siya. Ano yung natapos mo, Day?
Accountancy.
Yan.
Account.
Accountancy yan siya. Ganda ng kanyang trabaho mga guys. <laughs> Yan. Sila yung ano, puro mga babae na lima sa aking mga pinsan. Guys, magsuroy-suroy kita sa kalsada. May nag-ano dito ng nyog. Oh. Hapon na, it's around four thirty o'clock. Ang daming mga manok. Di ba? Fresh na fresh yung, yung aming lugar mga guys. Oh. May motor na dumaan. Ito, maraming nyog dito. Ayan oh, nyog yan. Kinukupra yan nila. It's a coconut dry. They are making a dry coconut. What we call copra. Yan. Ito mga pangunahin na mga pangunahin na mga hanap buhay nila dito sa probinsya. Ang pagkukopra ng niyog. Ayun, may dumaan, may dala siyang niyog mga guys. Yan. Yan. Ay. Oh. Si kuya nagwawalis. Yan. Walang kuryente. Ayun mga guys. So, sila yung nagkokopra dito. Yan.
Sila yung mga nagkokopra. Ito yung mga pangunahing hanap buhay dito sa aming probinsya, ang pagkokopra ng niyog or lubi or coconut. Yan. Coconut. Kaya mga guys, may kanta. The coconut nuts is a giant nuts. If you eat too much, is very fat. Tama guys. Oh. Kita mo yun? Ang aming ang ganda ng langit, oh. Oh, kita mo. Napakaganda. Ito ang aming lugar sa probinsya. See? May vulcanizing pala dito mga guys. May vulcanizing. Siguro may gamit sila ng pagpo-vulcanize. May yun, may dumadaan. Yung papa ko, nandun na naman siya, oh. Naglakwatsa. Ayun. Sabi, naka-green yung papa ko sa malayo. Oh. Hmm. Ganda ng kulay ng bulaklak. Kulay. Ah, may, may kuryente na na. Nawala kasi yung kuryente. Madalas mag-burn out. Araw-araw may burn out. Tama yun. Tama yun. Sarap kumain ng buko. Yan oh. Maraming tanglad dito mga guys sa tabing kalsada. Oh, yan. It's a lemongrass. See? Lemongrass mga guys. Mm. May dumaan. Ayan, may motor. Ah. Ah, di ba mga guys? Ang ganda ng view. It's the view. View. Oh, right here.
Ayan. Super ganda talaga. Tapos, ang ganda-ganda ng mga ng, ng hangin. Alam niyo, yung kalikasan, it's fresh fruit from the <laughs> farm, from the province. Yan. Di ba? Kita mo. So, see. Yan, pinakikita ko sa inyo kung gaano kaganda ang aming lugar, ang aming province, provinces of Mindanao. May ano dito mga guys, pomelo. Yan, that's the tree of pomelo. They have fruit. See? Have many, many fruit here in our province. But in this day, in this time, because it's time of hot, so no fruit fall, no fruits in the trees. Wala po siyang mga prutas sa mga ganitong panahon. Sayang naman yung tubo doon sa gilid. Ayan. Iba lagi si Papa. Dito lagi nag-akyat. Ikaw, puntahan mo dali. Laki ng tiyan mo. Paikli-ikli ah. Yan, may dumaan dito mga guys. Ayan. That is our province. Ayun yung anak ko. Diba? Oh, ang ganda. Yan. Diba ang ganda?
Hi guys, good afternoon. Nandito na ako muna sa bahay ng uncle ko. Dumating yung aking pinsan na pinakapanganay ng anak ng aking uncle. Andito po siya mga guys.
Hello guys.
Yan. Hi. Si Lynette po.
Welcome.
Yan po siya.
Mm.
Ano yung natapos mo, Day?
Accountancy.
Yan.
Account.
Accountancy yan siya. Ganda ng kanyang trabaho mga guys. <laughs> Yan. Sila yung ano, puro mga babae na lima. Sa aking mga pinsan. Yan. Ito may tindahan sila. Ang sigla ng pa ng papa nila, oh. Pero swerte talaga yung ah, pinaglihi ni Lola ba?
Pareho ba yan?
Di ba may nabaw? <laughs> Mga kuan, mga mga katas ng tuba.
Buyag, buyag. Oo, buyag.
<laughs>
Ni Lola Pasit ug ni ang Lolo George.
Oo.
Mm.
Hmm, ang tibay pa.
Mm.
Si Uncle Georgie, grabe, pero <laughs> grabe mga guys, hanga talaga ako sa kuan sa sa magkakapatid.
Buyag, buyag.
Walo sila mga guys, grabe ka pangatibay pa nila.
Uncle. May
Hmm.
Ay, dyan yung anak.
Dari an wayong nan ako mga pinsan sa mga Yanyes diyan mga guys.
Mm, dako na. Carissa. Wa na ko kailan. Si Rosemary, Carmela, si kaning kamanghuran babae ay nalimot ko.
Guys. Ayan. Kami sa mga rolyo na kami. <laughs>
Si Jan Jan ili. Okay sa man ni. Jubin.
Si Jubin, yung pinakabunso.
Hama si Jan Jan.
Ay, si Janjan kay Macho na.
Catherine, inyo na. Mm. Niya mga anak.
Ipakita kay Uncle to niya mga apo, nay.
Oo.